Ngayong araw naman guys, eh, nag-ihaw nga pala kami nitong napakalaking isdang tulingan. Ito nga pala guys ang uulamin namin pananghalian ngayon dito sa pagtatrabaho namin ng pagtatambak ng lupa dito sa munti naming palaisdaan. Balak kasi guys namin lagyan ng similya itong munti nating palaisdaan at dito na rin nga pala guys kami nananghalian kasama ang buong tropa. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw guys, eh maaga na naman kami tinanghali ng gising. Ayun oh, na-miss nyo guys yung tagline natin ayun ano. So ngayong araw nga pala guys, eh magtatambak o magtatapil muna tayo ng lupa dito sa munti nating palaisdaan. Balak na kasi guys namin lagyan to ng mga hipong banami, kaya kailangan muna guys namin tong ayusin para hindi naman guys masayang yung mga similya na ilalagay natin dito. Kaya nga guys, napagdesisyon na namin ni Dugong ngayong araw na ayusin muna namin itong munti namin palaisdaan. Kaya ayun, dali-dali namin kinuha itong tapil. Ito nga pala guys ang gagamitin natin sa paghukay ng mga lupa dito. At syempre may dala din tayo dyan pala at mga sako na paglalagyan natin ng mga lupa. Ngayon na nga lang ulit tayo makakapagtrabaho dito sa palaisdaan natin kasi nabisi tayo ng mga nakaraan sa adventure. Ito guys, kung makikita nyo, ito na guys yung prinsa at sira na yung prinsa ng munti natin palaisdaan. Ayan guys, so wasak-wasak na siya. Oh. Ayan. Ngayon, ang gagamitin na lang muna namin prinsa ay yung tubo. Ilalagay guys natin dito, tapos tatakban natin ng lupa. Ayan, tara sama-sama tayo dito, let's go! Pagkarating ko nga guys dito sa may prinsa nung palaisdaan natin ay inaayos na pala guys ni tatay yung ilalim dito. Pinapantay niya guys para pag nilagay namin guys yung tubo dyan ay pantay na pantay at walang tulo na tubig. Pagkatapos nga guys mapantay yung ilalim ay nilagay na rin guys namin ni Dugong itong malaking tubo na kulay puti. Kung makikita nyo guys, yan nga pala muna ang pagdadaanan ng mga tubig dyan pag may pumapasok na tubig at may lumalabas. Sira na kasi guys yung prinsa natin kahoy, kaya yun muna ang pasamantala natin guys ilalagay bago natin siya ipasemento. Medyo kailangan na rin kasi guys natin mag-alaga talaga ng mga hipon dito at mga similya ng mga bangus para naman kahit papano ay magdagdag income kami ni Dugong. At dahil nga guys kailangan natin tambakan ng mga sinakong lupa yung tubo na yan guys para hindi siya lumutang sa tubig ay eto dadaganan guys natin ang napakalalaking mga sako na punong-puno ng lupa. Kung hindi nyo nga pala guys maitatanong, ito nga pala guys ang isa rin sa mga naging sideline namin ni Dugong, lalo-lalo na guys nung uso pa ang COVID-19. Dito nga pala guys kami kumukuha ng pambigas sa ganitong pagtatrabaho sa mga palaisdaan dito sa lugar namin. At maya-maya nga lang guys, nagdatingan na rin yung ibang tropa namin dito para tulungan kami sa pag-aayos nito. Medyo nalilito nga lang guys ako kung bakit sila dumating dito. Siguro nalaman nila na napakasarap ng uulamin namin ngayong araw kaya siguro dumating sila dito. <laughs> At eto na guys, kung makikita nyo, nilagyan na nga pala guys natin ng mga nakasakong lupa yan. At makikita nyo rin guys na diretso pa rin yung pag-agos ng tubig dun sa loob ng tubo. Malaki nga pala guys yung tubo nating nilagay na yan kasi guys pag maliit yan, eh, maliit lang yung papasok na tubig dyan sa loob ng palaisdaan natin. At sino guys nakaranas sa inyo ng mga ganitong klase ng pagtatrabaho, yung pagtatapil sa palaisdaan at pagtatambak guys ng mga pilapil? Paki-comment nga dyan guys sa comment section para malaman namin kung nakaranas din ba kayo ng ganito kasolid na trabaho. Pagkatapos nga guys namin tambakan ng mga putik doon sa ilalim at mga sako, ay ilalagay naman guys namin itong mga lupa dito sa ibabaw para tuluyan na guys masaraduhan itong mga daanan ng tubig. Hindi rin talaga guys biro ang pagtatrabaho guys ng ganito, lalong-lalo na sa palaisdaan kasi sobrang bibigat talaga ng mga putik na bubuhatin nyo. Pero napakasaya guys pag ganito yung trabaho nyo, talaga na-enjoy nyo magtotropa, lalo na guys pag kasama nyo yung mga kaibigan nyo, talagang Maghapong tawanan lang kayo ng tawanan at hindi nyo namamalayan na natapos nyo na pala yung mga gawain nyo. At baka guys, hindi pa nga pala kayo nakapollow dito sa page natin, pakipollow naman guys para lagi guys kayong updated sa mga adventure na gagawin natin. At habang nagtatrabaho nga guys yung mga tropa namin ni Dugong doon ay hindi nila alam na eto nga pala guys yung uulamin namin ngayong araw, ang napakalaking tulingan. Siguro nga guys ay 3 kilos siya sa sobrang laki at yan nga pala guys ay nabili ko doon sa tito ko. Doon ko nga pala guys nabilihan sa tito ko, nagbablog rin si Senon Vlog. Pakipollow nyo sana guys yung page niya. At dahil nga guys iihawin lang namin ito ngayong araw, itong napakalaking tulingan na to, ay magagayat muna guys ako ng mga gagamitin ko na ipampapahid natin guys dito habang iniihaw natin yan. Kaya nagayat muna guys ako dito ng kalamansi tapos piniga ko dito sa may platito. Maglalagay rin nga pala guys tayo dito ng toyo pampadagdag pampalasa, tapos lalagyan din natin ng Magic Sarap tapos konting liquid seasoning para medyo solid talaga yung lasa niya. At mag-a-add na rin guys tayo ng konting paminta dyan. At para naman guys pumasok yung lasa sa loob at manuot dun sa kanyang mga laman, ay lalagyan natin guys ng mga gayat itong mga laman ng itong malalaking tulingan. At syempre nung okay na, ipapahid na guys natin itong ginawa nating sauce dito sa katawan ng napakasarap na tulingan para mamaya guys ay malasa pag kinain natin. At eto na guys, iihawin na natin ang napakalaking tulingan na pupudtripin natin ngayong araw. Grabe, sobrang sarap nito guys. Kahit di pa nga naluluto, nai-imagine ko na agad yung magiging food trip namin dito. Talagang napaka-solid. Syempre guys, dahil medyo mahirap yung pagtatrabaho at paghahakot ng lupa dito sa munting palaisdaan natin, ay kailangan guys natin bigyan ng reward yung mga tropa natin at si Dugong at pauulamin guys natin siya ng napakasarap na napakalaking inihaw na tulingan. At habang iniihaw nga guys natin yung tulingan dito, pinapahiran ko ito dito para mas masarap siya guys mamaya kapag naluto na. Pero maya-maya lang guys, biglang dumating dito si Dugong at tinulungan niya ako magbaliktad ditong napakalaking tulingan. Kaso nga lang guys, sobrang init daw kaya hindi niya mabaliktad kaagad. Hindi na rin nga pala guys siya umalis dito, tinulungan niya na ako mag-ihaw at siya na rin ang nagpahid dito ng mga pampalasa. Kung makikita nyo naman guys, oh grabe, sobrang laman nitong isdang tulingan na uulamin natin. Iniwan nga muna guys namin saglit doon yung iniihaw namin tulingan at pumunta kami dito sa mga tropa namin na nagtatrabaho at eto na pala guys yung mga tapos nila. Talaga naman guys, saglit lang ay maaari na agad nilang matapos itong ginagawa namin. Kung makikita nyo ay napuno na rin kaagad nila ng lupa itong tinatambakan naming prinsa. At huwag kayo mag-alala guys, dyan nga pala guys dadaan yung tubig sa malaking tubo na yan sa ilalim. Pag tumatao guys, ay dyan dadaan yung tubig. Tapos pagbabawasan din natin ng tubig yung ating palaisdaan, ay dyan rin siya guys dadaan. Ang tawag nga pala guys sa ganitong prinsa na ginamit namin ay pansol. Ito nga pala guys ay kadalasan ginagamit na DIY lang. Yung talaga guys, kailangan lang maalagaan agad ng similya yung palaisdaan. Gumawa na rin nga pala guys ako na napakasarap na sausawan dyan at maya-maya lang ay naluto na rin guys itong inihaw na malaking tulingan natin. May kurit nga kaagad guys, so kasi nandito pala si Dugong sa gilid. Habang niluluto niya ay bumabawas na kaagad siya. Pero syempre guys, bago kami kumain ay huwag natin kakalimutan magdasal at magpasalamat kay Lord.
So ayan guys, let's go! Samahan nyo na kami pumudrip ng inihaw na tulingan! Kain na na!
Yay!
Guys, o, tingnan nyo. Laman, no?
Naparo.
Tulingan! Sawsaw natin dito suka at toyo.
Nanami, oh.
Sarap!
Dami!
Look, pakita mo sa kanila.
Hello!
Ang sarap! Saan tayo, Wag? Let's go! Pagtapos ng trabaho, kain.
At kung nakarating kayo dito sa part ng video na to, ay lubos kami nagpapasalamat kasi palagi kayo nanonood sa vlog namin. Kaya hanggang dito na lang muna guys itong adventure natin. Kita-kits na lang ulit tayo guys sa mga susunod na adventure natin bukas. Kaya ayun, maraming salamat sa panonood. Kita-kits na lang ulit tayo bukas. Salamat sa panonood, guys. <laughs>